Alam ng bawat hardinero na ang tubig ulan ay tunay na ginto para sa mga halaman. Malambot ito, libre, at galing mismo sa langit. Naglalagay tayo ng mga bariles, timba o anumang lalagyan para makakolekta ng regalong ito mula sa kalikasan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa pagdidilig ng inyong mga halaman gamit ang tubig na ito, baka hindi pala kayo nakakatulong, kundi nakakasama pa sa inyong ani? Ngayon, ating aalamin kung bakit ang bariles ninyo ng tubig ulan ay maaaring hindi pala pinagmumulan ng buhay, kundi isang malaking problema. At ang pinakamahalaga, ibabahagi ko kung paano ito madaling ayusin. Panoorin ninyo ito hanggang sa dulo at tiyak na magbabago ng tuluyan ang inyong paraan ng pagdidilig. Mula pa noong sinaunang panahon, ginagamit na ng mga tao ang tubig ulan para sa pagdidilig. Tila ito ang pinakanatural na solusyon. Wala itong chlorine tulad ng tubig sa gripo at mayroon din itong perpektong pH level para sa karamihan ng halaman. Ganito rin ang ginawa ng ating mga lolo't lola at napakaganda ng kanilang mga taniman. Kaya, ano nga ba ang posibleng nagkamali sa panahon natin ngayon? Ang sagot ay hindi sa mismong tubig, kundi sa daan na dinadaanan nito bago makarating sa inyong mga taniman. Kaya, pag-usapan natin ang pinakamahalaga, subalit madalas ay napapabayaan, na panganib. Tinatawag itong first flush o unang buhos. Ito ay isang penomenong bihirang pinag-iisipan, ngunit kayang mawalan ng silbi ang lahat ng benepisyo ng tubig ulan. Isipin ninyo ang inyong bubong. Hindi lang ito simpleng proteksyon ng bahay mula sa ulan. Sa loob ng ilang araw, o minsan ay linggo pa nga, isang makapal na patong ng mga hindi nakikita at nakikitang dumi at kontaminasyon ang naiipon dito. Hindi lang ito basta-basta alikabok sa kalsada, buhangin, pollen ng halaman o tuyong dahon na dala ng hangin. Nalalaglag din sa bubong ang dumi ng ibon. At ito, sa pagkaunawa ninyo, ay direktang pinagmumulan ng mga hindi kanais-nais na bakterya tulad ng Salmonella or E. coli. Ang pagdidilig ng inyong mga tanim na lettuce o strawberry gamit ang ganitong klaseng halo ay, sa totoo lang, isang napakakaduda-dudang ideya. Ngunit mayroon pa pala tayong mas matindi. Ito ang ating mga hindi nakikitang kaaway. Ang hangin sa kasalukuyan, lalo na malapit sa mga lungsod, kalsada o lugar ng industriya, ay malayo sa pagiging malinis na malinis.
Puspos ito ng usok ng sasakyan, emisyon mula sa mga pabrika, at mga particle ng uling. Kasama rito ang nitrogen oxides, sulfur dioxide, at maging mga microparticle ng mabibigat na metal tulad ng tingga, zinc o tanso. At pagkatapos, magsisimula na ang pinakahihintay na pag-ulan. Ang mga unang patak nito habang bumababa sa atmosfera ay parang espongha na sumisipsip sa lahat ng kemikal na ito. Pagkatapos, ang tubig na ito ay babagsak sa inyong bubong at sa isang malakas na agos ay huhugasan ang lahat ng naipon doon sa matagal na panahong walang ulan. Ang resulta ay isang tunay na puro at maruming cocktail. At ang lahat ng cocktail na ito ay didiretso pababa sa tubo ng kanal ng inyong bubong at papasok sa inyong bariles na pangdilig. Ito ang dahilan kung bakit ang unang 10, 20 o maging 30 litro ng tubig na nakolekta pagkatapos ng mahabang tagtuyot ay maaaring hindi lang walang silbi, kundi tahasang nakakapinsala sa mga sensitibong ugat ng inyong mga pipino o kamatis. Akala ninyo ay binibigyan ninyo sila ng nakakapagbigay buhay na tubig. Ngunit sa katotohanan, nilalason ninyo sila ng isang bahagi ng asidong solusyon na may kasamang bakterya. Ngayon, pag-usapan naman natin kung saan ka kumukuha ng tubig. Iba kasi ang paglinis lang ng alikabok at ibang-iba naman kapag ang pinagkukunan mismo ang nagdadala ng mga hindi kanais-nais na elemento sa tubig. Ang tinutukoy ko ay ang materyal ng iyong bubong. Ang pinakamalinaw at nakababahalang halimbawa ay ang matanda na, ngunit pamilyar pa ring schiefer o asbestos cement. Maraming bubong ng mga bahay bakasyunan ang dekada nang mayroon nito. Ngunit alam niyo ba kung saan ito gawa? Sa asbestos semento. Sa paglipas ng panahon, dahil sa patuloy na pagkababad sa araw, ulan, at lamig, ito ay kumukupas, nabubulok, at nagsisimulang maglabas ng pinong alikabok. Ang mga microscopic fibers ng asbestos, na isang kinikilalang carcinogen o sanhi ng cancer, ay nahuhugasan ng tubig at direktang napupunta sa iyong imbakan. Kahit na maaaring hindi mataas ang konsentrasyon, sulit ba na sadya mong diligan ng ganitong uri ng tubig ang iyong strawberry o dill na ilalagay mo sa hapagkainan?
Sa tingin ko, halata na ang sagot. Dumako tayo sa susunod, ang bituminous shingles, rubeloid, at iba pang materyales na gawa sa petroleum products. Sa tindi ng init at sa ilalim ng matinding sikat ng araw, maaari itong lumambot at maglabas ng mga volatile organic compounds at mga partikula ng bitumen sa tubig. Minsan, sa ibabaw ng tubig sa imbakan na galing sa ganitong uri ng bubong, makikita mo pa nga ang manipis, kumikinang na parang bahaghari na patong. Siguradong hindi ito maganda para sa mga ugat ng iyong halaman. Sa unang tingin, ang metal na bubong ay parang perpektong solusyon. Makinis ito at di gaanong nagre-react. Sa pangkalahatan, oo. Ngunit, mayroon din itong sariling mga issue. Ang murang metal roofing or pre-painted long span ay maaaring mayroong polymer coating na may mababang kalidad. Ito ay unti-unting masisira dahil sa ultraviolet rays at mapupunta sa tubig bilang microplastics. Bukod pa rito, kung may mga gasgas sa bubong na umabot sa mismong metal, ang zinc oxide or iron oxide or kalawang ay mapupunta sa tubig. Bagamat hindi ito nakakapinsala sa maliit na dosis, ang patuloy na pagdidilig ng tubig na may labis na metal ay maaaring makasama sa mga halaman. Kaya, bago ka magalak sa napuno mong imbakan ng tubig, suriin mong mabuti ang iyong bubong. Direkta nitong naaapektuhan ang kemikal na komposisyon ng tubig na ididilig mo sa iyong mga halaman para sa darating na ani. At panghuli, ang pangatlo at marahil ang pinakakaraniwang problema ay ang maling pag-iimbak ng tubig ulan. Ipagpalagay natin na naisagawa mo na ang unang dalawang hakbang. Napadaan mo na ang maruming unang agos ng tubig at mayroon kang perpekto at ligtas na bubong. Napuno mo na ang isang bariles ng napakalinis na tubig. Ano pa kaya ang pwedeng maging mali ngayon? Ang bariles na ito ay malamang na nakalagay sa isang lugar na maaraw. At higit sa lahat, ito ay nakabukas. Kung gayon, ang bukas na bariles ng tubig na nakababad sa sinag ng araw ay hindi lang basta lalagyan para sa pagdidilig. Ito ay isang perpektong inkubador para sa isang buong ekosistema na tiyak na ayaw mong makita sa iyong halamanan. Ano ang nangyayari sa loob? Umiinit ang tubig. Hindi maiiwasan na mapasok ito ng mga spore mula sa hangin, alikabok, at maliliit na organikong basura. At nagsisimula ang mabilis na pagdami ng buhay.
Una, ito ay lumot. Ang iyong malinaw na tubig ay literal na mamumulaklak at magiging berde, malabong sabaw sa loob lang ng ilang araw. Hindi lang ito hindi kaaya-aya tingnan, kundi ito rin ang unang palatandaan ng pagkasira ng kalidad ng tubig. Pangalawa, bakterya. Sa mainit at nakatambay na tubig, mabilis silang dumarami. Ang tubig ay magsisimulang bumaho, sa madaling salita, mabulok. Ito ay magiging matumal na. At ito ay nangangahulugang bumababa ng lubha ang antas ng dissolved oxygen sa tubig. At heto ka, sa pinakamabuting layunin, kukuha ka ng regadera sa sandok ng sabaw ng putik na ito at ididilig sa iyong mga halaman. Ano ang nakukuha ng kanilang mga ugat? Nakukuha nila ang tubig na halos walang oxygen. Gayong ang oxygen ay mahalaga sa paghinga ng sistema ng ugat. Dahil dito, ang regular na pagdidilig gamit ang matumal na tubig ay hindi magdudulot ng paglaki, kundi ng paghina ng mga halaman at maaaring maging sanhi ng pagkalata ng ugat. Nagugulat ka ba kung bakit naninilaw ang mga dahon kahit na regular mo naman itong dinidiligan? Maaaring ang sagot ay nasa iyong bariles. Hindi pa kasama diyan na ang bukas na lalagyan ng tubig ay isang perpektong lugar para sa mga lamok upang magparami, na sa huli ay manggagambala sa iyo sa buong gabi. Pero heto na ang mas kapana-panabik. Isang malaking twist. Ang problema ay hindi sa mismong tubig ulan, kundi sa mga unang bugso nito na siyang pinakamarumi. At ang solusyon? Napakasimple lang. Hindi mo kailangang itigil ang pag-ipon ng tubig ulan. Kailangan mo lang balewalain ang tinatawag na first flush o unang bugso. Paano gawin yan? Pwede kang maglagay ng special device, isang first flush diverter or panala para sa unang bugso. Pero may mas madaling paraan pa. Sa mga unang 10 minuto ng malakas na ulan, huwag mo munang itapat ang daluyan ng tubig sa iyong lalagyan. Hayaan mong luminis muna ang bubong at ang hangin. Hayaan mo lang na bumaba sa lupa ang unang bugso ng tubig na siyang pinakamarumi. Pagkatapos nito, saka mo na ilagay ang iyong lalagyan para sa malinis, kapaki-pakinabang, at ligtas na tubig ulan. At huwag ding kalimutan, laging takpan ang iyong lalagyan para hindi pamahayan ng mikrobyo at lamok.
Ay, yun lang ang sikreto. Kaya huwag kang matakot sa tubig ulan. Kailangan mo lang maging mas matalino. Kapag tama ang pagkakakolekta, ito ay magiging parang gintong likido para sa iyong hardin. Ang simpleng paraan na ito sa pag-aalaga ng halaman ay makakatulong sa iyo para magkaroon ng malusog at masaganang ani. Maraming salamat sa pagtapos ng panonood ng video na ito. Kung nakatulong ito sa iyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo na ma-miss ang iba pang tips sa paghahardin. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Ikaw ba ay nangongolekta rin ng tubig ulan para sa pagdidilig? Nakaranas ka na ba ng anumang problema? O baka may sarili ka ring life hacks sa pagkolekta at paggamit nito? Isulat mo lang yan sa comments, pag-usapan natin.